Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay June 20, 2025, Biyernes ng ika-11 linggo sa karaniwang panahon. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa ikalawang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Korinto, chapter 11, verses 18 and verses 21 to 30. Mga kapatid, yamang marami ang nagmamapuri tungkol sa mga bagay na makalupa, ako man ay magmamapuri. Kung may nakapagmamapuri, ako'y makapagmamapuri din. Ako'y nagsasalitang tulad ng isang mangmang. Sila ba'y Hebreo? Ako man. May mga Israelita ba sila? Ako rin. Lipi ba sila ni Abraham? Ako'y gayon din. Sila ba'y mga lingkod ni Kristo? Nagsasalita akong waring isang baliw, ngunit ako'y mas mabuting lingkod ni Kristo kaysa kanila. Higit ang aking pagpapagal. Makailang ulit akong nabilanggo. Hinagupit ng maraming beses at madalas na nabingit sa kamatayan. Makalima akong tumanggap ng 39 na palo mula sa mga Hudyo. Tatlong ulit kong naranasang hagupitin ng mga Romano at minsang binato. Maikatlo kong naranasang mawasak ang barkong sinasakyan at minsay maghapon magdamag akong lulutang-lutang sa dagat. Sa malimit kong paglalakbay, nasuong ako sa iba't ibang panganib, sa mga ilog, sa mga tulisan, sa mga kapwa ko Hudyo at sa mga Hentil. Mga panganib sa lungsod, sa ilang, sa dagat, sa mga mapagkunwaring kapatid. Naranasan ko rin ang labis na hirap at pagod, malimit na pagpupuyat, matinding gutom at uhaw. Natikman ko ang maginaw, ngunit wala man lamang mabalabal. Bukod sa lahat ng iyan, inaalala ko pa araw-araw ang mga simbahan. Kung may nangihina, karamay nila ako. At kung may nahuhulog sa pagkakasala, labis na naghihirap ang kalooban ko. Kung kailangang ako'y magmapuri, ang ipagmamapuri ko'y ang aking mga kahinaan.
Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat at maligayang araw po ng araw ng mga debosyon sa Poong Nazareno, no, sa lahat po ng mga pumupunta sa simbahan ng Quiapo at magdebosyon. Ingat po, no, sa inyong pagbiyahe o paglalakbay. Ito bang ating debosyon ay naipagmamalaki mo? Hindi ito biro, no? Kasi talagang matindi ang dadaanan mo bago ka makarating talaga sa simbahan ng Quiapo, no? At pagdating mo doon, mas matindi din, no? Sa dami ng tao, siksikan, no? Yan ay natunghayan ko nung ako po ay nasa Quiapo Church pa, no? Isa yan sa kumbaga karanasan na maipagmamalaki ko rin bilang isang pari, yung matunghayan ang yung matinding debosyon, no, ng mga tao. Dahil nabanggit ko ito dahil nga dito sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Korinto na sabi nga niya, kung meron siyang maipagmamalaki o ipagyayabang, no, yan ay ang kanyang mga kahinaan, yung mga karanasan na kanyang pinagdaanan at napagtagumpayan, nalampasan niya. Matindi yun, no? Ilang hagupit, ilang pagkasira ng, no, halos lumubog na at malunod, pero sige pa rin siya, tuloy pa rin siya. Ito ay hindi para mauwi sa kayabangan, kundi para lamang maimulat yung mga tao, lalong-lalo na sa panahon natin ngayon, di ba? Lahat ipinangangalantaran sa social media, yung mga achievements, yung mga kung ano yung mga bago nila, lahat ay kumbaga yung fino-flaunt na o pinapakita. Lahat gusto maging flawless, lahat gusto maging perfect, no, sa paningin ng tao, na ikinakahiya nila yung weakness side nila, yung kahinaan, yung na para bang yun ay isang uri ng kamalasan, yun ay isang uri ng kabiguan. Pero yun nga, no, sa bawat paghihirap na naranasan at nalampasan natin, yun ay nagiging kayamanan ng isang tao. At dahil yun ay nagpapatatag sa isang tao, yung may maranasan siyang mga ganitong sa paningin ng mundo ay kahinaan. Pero ngayon, ipinagmamalaki ito ni San Pablo. At ganun din nawa tayo. No? Bagaman we strive to perfection, we strive to Na ma-achieve natin ang mga pangarap natin, pero huwag kang mahiya, huwag kang matakot din na magkamali, no? Huwag mo ikahiya kung nagkamali ka, kasi ang ano naman, ang mahalaga doon ay yung kung ano ang natutunan mo sa mga pangit na karanasan na napagdaanan mo na. Yan. Lahat yan, no? Kumbaga, charge to experience, at lahat yan ay talaga maipagpapasalamat natin. Yun sana din, no? Maipagpasalamat natin sa Diyos ang lahat ng ating mga naranasan at nalampasan. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.